Sino po ang inyo pong napupusuan?
Yan po ang aming president at vice president na naglaban sa president, guys.
One vote lang tayo naging hurado. Isang yan.
Ako pa rin ang auditor niyo. Ako pa rin ang auditor niyo.
Auditor pa rin daw siya.
Ha?
Advisor na lang. Kayo po Secretary po si
Ikaw na lang. Treasurer natin dati.
Ay,
Yan.
Ang secretary po natin ay si Nanay
President. Yan po ang vice president.
Thank you.
Auditor. Secretary.
Payag na, pay out na eh.
Secretary.
Treasurer po natin na yun.
Medina. Medina.
Sino secretary ikaw?
Yeah.
Ah, akala ko ikaw ang auditor.
Auditor na.
O, para naman po sa auditor, kailangan po natin magbotohan. Ano po? Auditor.
Sino auditor?
Para mapangalagaan. Ang advisor naman po natin ay si Kagawad. Sa auditor naman po.
Siya na lang. Si Nelda.
Kung gusto ko na nakakarami eh. Sang-ayon po ba kayo? Ni-appoint na lang po ang auditor or magbobotohan po tayo?
Eh, si Nelda na lang.
Teresita? Sang-ayon po ba kayo na wala na tayong magiging botohan sa auditor? Si Teresita.
Ano yun? Ano yun?
Na lang po.
Auditor talaga.
Po kayo, sagot. Baka po mamaya pag
Auditor talaga.
Eh, mamaya po eh, may magreklamo po. Sang-ayon po ba lahat? Ay, taas po ang
Ayan, ang auditor, oh. Maingay. Ano yun? Talaga kayo. Wala akong kaalam-alam dito, ah. Nagbibideo lang ako.
Dalawa po ano?
Ang dalawang PRO, dapat nila
Ikaw na lang secretary.
Ikaw na lang ang secretary, ako ang auditor.
Secretary, siya lang auditor.
Ha?
Ha?
Sige na, sige na, ikaw na secretary, taga-secretary.
Lalaki
Auditor na yun.
Ipangit ko sa mababasa. Lalaki naman daw. Tita, pangit ko sa mababasa. Kahit pangit ko sa
Siya ang auditor pa rin. Ikaw na secretary na daw. Nagpalit silang dalawa.
Sige na, ikaw na.
Uy, ang pamangkin mo.
Sino po?
Ako talaga secretary, wag mo pahihirapan, kapitana, ha. Ayaw.
Sino po kaya ang pwede po na maging PRO?
Ay, si Carlo.
Dapat po lalaki tsaka
Ay, Flor, hindi na mahirap ngayon ang ano, kung ika'y may cellphone, madali na lang yun. Kasi through cellphone na lang.
Ano, kailangan din po talaga ay may cellphone para hindi po mahirapan maglakad si nanay.
Bumili ka ng cellphone. Oo.
Kasi kung kailangan po bahay-bahay, lalo po nga ating iba ay wala. Ay mahirapan po ang ating PRO para
Parang anghel.
Kaya dapat mas maganda kung maano din sa Sino po kaya pwede po para tayo po ay matapos na ano po?
Ito ah, katabi ko.
PRO, sa lalaki po kaya, sa lalaki.
O, sa lalaki na
Si tatay po ay
Ito, si parang Imer.
Si parang ano po? Kayo na lang po tayo. Sa lalaki po ba? Sa Pilya?